Hi guys! Welcome to my channel! So, andito tayo ngayon para maglagay ng ink. Epson M. Yan. So, wala na. Konti na lang yung pink niya. M. So, buksan natin to guys. Ito yung M. Pangatlo. Yan. And, lalagay natin ito. Yan guys. And, yan. Gumagalaw na siya guys. Ah, diba? And ito indicator. Okay, enough! Alright. Okay. Tapos na siya. Tanan! So, ano naman? Yung black naman. Takpan natin to guys. Ayan, takpan natin. So, guys, ito yung mga other color. I-refill natin yung mga uh, kaunti na ink. So, yan. I-refill natin kaunti na ink. So, yung black, B K for black. Ito ay B K. And, yan guys. Kulay B K siya, B K. So, yung ano. Ito. Check natin kung na napupuno, guys. Ayan. Tadan! Stop! Okay, done. Then, sarado natin. Then, color Y, yellow. Yellow. Ito naman yellow. Yellow. Y for yellow. Oops! Alright. Done. Yan, sarado natin. And color C. Ito.
Dapat pantay sila ng apat. Parang wala na itong laman. Wala na pala itong laman eh. Yun! Okay! Enough! Alright. Okay, done na. Nalagyan na natin ng ink lahat. And puno na ang ink niya, guys. Yung M, konti lang pala nalagay natin. Lagyan pa natin konti. So, yun guys. Thank you for watching. Please like and subscribe to my channel. Don't forget to press the notification bell for more updates. Bye!